Abay, grabe nga ang ginawa ng dalawang point guard na ito na si Elfrid Payton pati na rin si Tyrese Haliburton. Well, sa pagharap ng New Orleans Pelicans pati na nga rin ng Indiana Pacers ngayong araw ay talaga nga namang parang naging battle of the point guards tayo. At ayon nga sa isang statistics na ito, Tyrese Haliburton and Elfrid Payton have generated one hundred twenty points via scoring and assisting for the respective teams in their match up tonight. Itong si Tyrese may thirty-one points and thirteen assists. Ito namang si Elfrid Payton, fourteen points and twenty-one assists. And walang simple explanation lang yan mga idol ay inad nga yung points na itong ang dalawang gwardiya na ito, pati nga yung mga assists nila na nagresulta ng points for their teammates. Inad up yan mga idol at ito ang naging total. And well, kilala naman na natin itong si Tyrese Haliburton bilang magaling na gwardya, real point guard sa N B A. Pero itong si Elfrid Payton, para nga sa mga hindi nakakakilala ay matagal na rin ito. N B A veteran nga siya mga idol. At alam niyo ba, ang huling paglalaro niya pa sa N B A ay noong twenty twenty-one twenty twenty-two season pa para sa Phoenix Suns. So halos three years nga siyang wala sa N B A at naglaro overseas. Pero mga idol, mukha ngang nahasa niya talaga ang kanyang point guard skills at ngayon nga sino-show off niya na sa buong N B A. And actually, silipin natin ang ilan sa malulupit na plays na kanyang ginawa. At ito mga idol, silipin nga natin ang kanyang magandang patience para nga magkaroon ng easy basket ang kanyang team. Matapos nga kasi ng screen and roll nila ni Daniel Theis ay hindi agad-agarang sumugod itong si Payton at nag-drive sa paint at talagang hinintay niya muna kung anong gagawin ni Myles Turner pati na rin ang Pacers defense. At nang nakita niya nga mga idol na hindi fully committed itong si Turner sa kanyang sentro ay nilabas niya lang ito mga idol, parang lead pass, easy dunk para nga dito kay Theis. At sa play na namang ito ay ganun na naman ang kanyang ginawa. High I Q play mula nga dito sa point guard ng Pelicans. He just perfectly reads the defense at hinintay niya ngang mag-commit sa kanya at nang ginawa nga yan ni Siakam, abay binato niya lang sa area ang bola, hinayaan niya ng sentro niya na idunk nga ito. At dito naman sa simple pick and roll nga nila Elfrid Payton at ng Pelicans ay basic read lang naman ang ginawa nga ni Elfrid Payton. Pero dyan nga mag-uumpisang i-breakdown niya talaga ang Pacers defense. Nice bounce pass for a two-hand dunk. And then inulit nga na naman niya ni Elfrid Payton kung saan nag-pick and roll nga na naman siya ng kanilang sentro. At makikita natin dito si Myles Turner na hindi na nga siya umangat para salubungin itong si Elfrid Payton para mawala ang bounce pass at mapigilan niya. Pero ang ginawa dyan ni Elfrid Payton ay once again, he just remains patient. At ang kanyang ginawa ay unti-unti nga siyang lumalapit sa basket and at the perfect time nang umalis na si T J McConnell in the paint ay nilabas nga nito ni Elfrid Payton ang bola. Another easy two points para nga sa Pelicans. And for the third time, inulit nga na naman ni Elfrid Payton ang pick and roll nga nila. Pero this time ay tinake away na ng Pacers ang first two options.
Kaya naman magandang basa na naman ni Elfrid Payton dito nga sa depensa ng Pacers. He whips a pass on the other side, three-pointer para nga dito sa Pelicans. So yan nga mga idol ang ginawa ni Elfrid Payton ng pag-breakdown na itong Pacers defense. At talaga nga namang silang dalawa ni Tyrese Haliburton ay parang battle of the point guards ang nangyari sa kanilang tapatan ngayon. Pero sa huli, nagwagi itong ang Indiana Pacers.